Samantala, partner, malayo-layo pa ang Holy Week pero simula na yata ng penitensya ng mga pasahero at motorista dahil tumaas na naman ang presyo ng krudo, pang sampu na po ngayong taon pa lamang at Marso pa lang.
Mhm.
Ito pa, malapit na ito sa all-time high.
Et, mhm. Sakit sa ulo, no? Pero bukod sa bad news na yan, mga kapatid, Erwin, ito, may go signal na ang L T F R B na dagdagan ng singkwenta sentimong singil ang pasahe. Simula yan bukas. Ikwento mo, Gerard de la Peña.
Tatlong daang piso ang kinikita ng tsuper na si Bunny sa maghapong biyahe mula Quezon City Circle hanggang S M North EDSA. Kung madadagdagan ng singkwenta sentimos ang pasahe, aabot na sa apat na daang piso ang kita niya. Yun nga lang, may problema pa rin daw si Bunny.
Kikita rin ng konti, eight fifty, pero papahirapan kami panunukli.
Simula bukas, eight fifty na ang minimum na pasahe sa N C R at Regions three, four at five mula sa dating eight pesos. Magiging eight pesos naman ang singil sa pasahe sa Region six hanggang ten na dating seven fifty lang. Ang good news dito, ipinako pa rin sa singkwenta sentimos ang singil sa kada dagdag na kilometro at nananatili ang twenty percent na discount ng mga estudyante at senior citizens.
Binigyan ng halaga yung argumentation na it's been four years, nagtaas na rin yung presyo ng mga bilihin, pagkain, tuition, kuryente at iba pa.
Ang mga pasahero, merong pabor, merong umaayaw sa dagdag pasahe.
Okey lang naman. Di naman malaking kabawasan yun kasi.
Sa ngayon, ah, hindi pa muna sana.
Huling umabot sa eight fifty ang minimum fare sa Metro Manila noong two thousand eight. Noong panahong iyon, pumalo sa fifty-eight ninety-five ang bentahan ng diesel dahil sa krisis pang-ekonomiya sa Amerika. Pero hindi malayong umabot dyan ang presyo ng krudo sa ngayon. Kanina, muli na naman itong umakyat ng hanggang seventy centavos kada litro. Ang bentahan ng diesel ngayon, naglalaro na sa forty-seven hanggang forty-eight pesos kada litro. Ang gasolina naman, nasa fifty-seven hanggang fifty-nine pesos ang bentahan kada litro. Hindi nalalayo sa record high na sixty forty-six pesos noong July two thousand eight. Ito na ang ikasampung oil price hike sa taong ito. Ang mga militanteng grupo tuloy, balik protesta sa mga opisina ng kumpanya ng langis. Pero dahil sa dagdag pasahe, inatras na ng mga transport group ang tigil pasada bukas. Pinapeprenuhan din ng